Good morning guys. Ah, huling araw na namin dito kaya susulitin na natin. Yan, mga kasama namin, no. Nag ah, ano na kami ng mga madadala namin pagkain. Ito, mayroong kapihan dito. So, magkape.
Million meters to
Doon naman yung ano,
one million five.
yung mga kukuhaan ng mga dadalhin mong pagkain. Diyan. Ano, wala pa ganong mga tao, puro mga prime pa lang to. Kaya, kaya maaga kami kasi huling araw lang namin dito, magche-check pa kami ng mga gamit namin. Yan. Saga. Ito yung bar, sirado na yung bar. Ano, yung mga picture nila lahat, oh.
Ba't tayo? Wala tayong picture dito. Dapat i-post mo rito. Ano?
Yun naman yung yung pasukan na yan, yun ang kuha na namin mga baon yan, yan. Yung mga elevator, yun, oh. Yan ang uh, kasamahan ko. Oh. Yan, yan, yan. Gusto mo naman umakyat dito, dito. Aakyat ka, papunta roon. Papunta roon. Yan ang nurse namin, yung nakaputi.
Sama ko sa project sa N B A Global.
Yan ang stillman. Yan ang safety. Oh. Ito, halo-halo. Halo-halo lang dito kami. Yung mga foreman, oh, yun. Yung nakaitim, yung foreman na yan. Okay guys, good morning. Bye.